Yes! Kung ang ibang artista ay buwis buhay at 100% performance level talaga sa mga events, itong isang singer ay kabaligtaran daw. Super lamya ng performance, kaya ang siste nagsialisan na lang ang ibang guest habang nagpe-perform.
Wow! Yeah. Pero, ang pangit nun ha, kapag ka, minsan di ba makikita mo, halimbawa, ayan, ay, nagpe-perform ka, nagtatayo yung mga tao para feeling mo sa sarili mo, ay, hindi nila gusto ang aking performance.
Oh. Oo.
Which is, gano'n naman talaga ang nangyari kasi lalamya-lamya ka.
Yes.
Actually, kilala naman talaga itong singer na ito na hindi siya biritero.
Na malamya.
Kasi mga kinakanta niya ballad,
Ah,
Oo.
pero siyempre, di ba, kahit na ganun ang genre mo, minsan naman eh, kumanta ka naman yung medyo ano,
Hmm.
buhay na buhay.
oh, buhay na buhay. Eh, siya talaga, lahat ng kinanta daw niya, eh, puro malungkot.
Patay.
Ay, gano'n?
Kumbaga, hindi na meron mong malungkot, pero maganda kayo makipag-ano ka sa mga audience, sa interaction.
Mm-mm. True.
Interaction.
Mm-mm.
Lumapit-lapit ka dyan ba? Whenever I see boys and you, lalapit ka, di ba?
At saka habang
Oh, ganun yung dapat.
O, ano ba dapat?
nagpe-perform daw, nakaganyan-ganyan siya. Kailangan din ng interaction sa
Oo.
Eh, ano ba, paano ba dapat?
ano, sa audience, di ba?
Dapat kakanta ka.
Oh.
Depende kapag ka ang
Paano
Mm.
saya kanta mo ay masaya.
dapat?
Dapat masaya ka rin. Kung malungkot ka, malungkot pa rin with emotions. Pero dapat nararamdaman mo yung kanta.
Ay,
Oo,
Hindi yung
gano'n?
correct.
ano, hindi na, alam mo naman ikaw nga, malungkot na yung kanta.
Oo.
Malungkot. Kaya lang yung pagkanta-kanta nitong singer na ito, parang walang buhay talaga eh.
Oo, sabi tuloy ng mga ano, oo, nanonood, boring, ano ba yan?
Parang makakanta lang. Oo.
Ay!
Sabi.
Sira.
Siyempre, ang mga tao, kapag ka nanonood ng isang show, ang gusto nila, talaga nag-enjoy sila, di ba?
Hmm. Hmm.
Pero itong singer na to, ay, niliyasan siya ng mga umbaw.
Mm.
Parang, ay, ano yan? Nagpe-perform ba yan? O tumutula? Parang ganon, di ba?
Oh, gayahin ka nila 'pag nagpe-perform, 'di
Yes!
True.
Dapat pagka nagpe-perform, give your best para talaga mag-enjoy ang iyong mga audience.
ba? Oh, ang laki-laki ng bayad mo diyan, 'di
Mm.
Mahal pa naman ang bayad sa kanya, di
ba? Oo.
Oo.
ba?
Lalo na 'pag mga ano.
Pero ang sakit on his part pa rin yun. Kung makikita mo na habang nagpe-perform ka, ay umaalis yung mga audience mo, di
Yes. Umaalis.
Eh baka naman siguro ano, nung time na yon ay ano, may pinagdadaanan, no?
ba? Naihi yung iba, char. Ay, hindi, ganito nga.
Mm.
Kahit na may pinagdadaanan ka, ang
Oo.
Yes, oo.
sabi nga, huwag mo dadalhin sa isang show. Parang si Mildred, o, iwan mo.
Kailangan mo iwan.
The show must go on, sabi nga.
Mas, oo, parang kami ni Mildred, yung namatay si Papa niya, di ba? Pumunta pa kami sa isang show, doon sa ano, blind item muna tayo, di ba?
Mm.
Pumunta kami sa show ni John Lapus that time. Pero si Mildred, nung nagbigay ng blind item, Parang hindi namatayan.
Oh.
Ah.
Pero pagkatapos nun, umiyak siya ng umiyak, tsaka
Saka humagulgol.
At saka ano, 'di ba ang showbiz dalawa ang mukha, 'di ba?
umagulgol, iyak ng iyak. Oo.
Oo.
May isang malungkot, may isang masaya,
Oo. Parang ang,
Oo, pero as a performer, yun na talaga ang kanilang ano, eh, dapat nakatatak sa kanilang isip talaga, 'di ba, na katulad nga nung nangyari kay Gigi De Lana, 'di ba?
'di ba? Mm. Correct, oo. Mm, yes.
oo.
Habang nagpe-perform, 'di ba, pero nakapag-perform pa rin. Ibigay pa rin natin ang best natin kasi nga binayaran tayo to
Mm. Yes.
Oo.
perform at ibigay lang din natin sa kanila, 'di ba?
Truly.
Kumbaga, kung anong deserve din ng mga audience, lalo na paano yan kung may ticket selling, di ba?
Correct.
Nagbayad sila, bumili sila ng ticket, tapos hindi mag-enjoy sa performance mo, Diyos mio, sa Kristo.
Bakit yung iba 'di ba, kagaya ni ano, ni Aiza Seguerra, alam natin acoustic mostly yung mga kinakanta niya ay acoustic, 'di ba?
Oo.
Mm.
Pero kasi nakikipag-interact siya sa ano, sa audience, oo.
Oh, yun dapat para
Mm.
Eh, ito Diyos ko, nakaganyan daw parang ano, oo,
maganda. Talalay.
Sikat ba 'tong ano na 'to?
kaloka. May pangalan siya,
May pangalan.
Hindi lahat naman siyempre artista may name.
oo. Hindi, ibig sabihin may pangalan na ikaw talaga, oo.
<laughs> Hindi siya basta ano lang, basta singer.
Oo.
Kumbaga kilala. Kasi merong iba singer lang, pero hindi pa rin kilala ng mga
Lahat naman may pangalan. <laughs> Mm.